Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So today is Thursday, uh, May two na ngayon. So malapit-lapit na rin. <laughs> Linggo na lang, so hindi ko alam. Ilang linggo na lang to. More than mga two weeks or ganun. So hindi natin alam kasi syempre may due date na binigay yung doktor sa atin. Pero minsan sasakto siya doon, minsan hindi. Minsan advance, minsan lalagpas siya. So, ganun lang yun. Um, sana nga hindi muna kasi uh, sa thirteen is graduation ni Angelo. Kasi kung mauna itong, <laughs> mauna itong lalabas, so hindi ako makakapunta talaga sa graduation ni Angelo. So, kawawa naman siya. So, sana nga mauna, mauna yung graduation ni Angelo. Magkaano muna siya, no? Lalagpas muna siya. Sana maintindihan <laughs> ito, no? Kasi gusto ko, uh, first time, syempre first time na mag-a-attend ako ng graduation ni Angelo tapos wala ako doon. And then, si Angelo pa naman, dahil sabi niya graduation nga niya, lipat ko nga yung camera dito kasi dilim. Kasi, lipat ko muna siya. Kasi madilim. Kasi nga sabi niya, graduation daw niya, kailangan bigyan ko siya ng present dahil nga uh, mag-special number siya. Hindi ko alam kung kakanta, so hindi natin, <laughs> hindi ko alam kasi minsan pag uh, tutupakin yan siya, so hindi talaga siya, ano, hindi, hindi mo yan siya mautusan. So, sa Angelo naman, iniintindi ko kasi syempre bata pa siya. Ayun, si Jello tulog pa. And nagluto ako ng lugaw. So, maglulugaw lang ako ngayon. Pero magsaing din ako mamaya. So, favorite lugaw niya is, ano, champurado. So, lagi yan siya nagre-request. Sabi niya, gray. <laughs> Gray porridge. So, gray siya kasi kulang ng ano, kasi kulang ng chocolate. Pero may Choco Hero doon, binigay ng kuya niya, nung pinsan niya. Yun yung ginagamit ko. So, Choco Hero. Kasi dito sa amin, wala ngang tablea. Minsan yung nilalagay ko, Milo. So, ngayon may Choco Hero. Yun yung ilalagay ko. Kasi, malakas siya kumain kapag ganun yung kinakain niya. Kapag, ano, champurado. So, ayun. Tulog pa siya. Sabi kasi ng mga teacher niya, next week pa yung pasok nila. So, ngayon, biglang meron naman. So, hindi ako nakapag-prepare. So, hindi ko siya nagising na maaga. Hindi nga ako nakapagsaing, hindi ako nakapagluto. So, wala eh. Tulog pa siya eh. Hindi siya makakapasok ngayon. So, kung meron, baka bukas na lang. So, ayan. So, Ayun na nga. Medyo <laughs> nagpe-fake contraction tayo. Minsan, sumasakit dito ko, dito, sa mga <laughs> ganyan, ganyan. Lalo na minsan pag nag-exercise ako. <laughs> Tapos minsan magugulat ako bigla, na biglang sasakit yung dito. Sa pusoon, yung dito sa ilalim. So magugulat, masisigaw na lang ako bigla kasi syempre, si Angelo dati, wala na, wala akong naramdaman na ganun-ganon kasi nga, si Jello, hindi ko alam kasi na-C S ako nun eh. Ewan ko. Kasi, kabuan, uh, buwanan niya yun, wala, wala naman, walang ganun-ganon. Kasi hindi ako pagod noon, hindi ako nagtatrabaho, hindi ako nag-e-exercise. <laughs> Nag-e-exercise ako, naglalakad-lakad. Pero wala talaga, hanggang dun lang masakit mga ganyan, ganyan. Pero sa likod ko, sa mga balakang is hindi. So, ayun. Uh, nag-ano na ako, nakapakain na ako ng baboy kasi ang ingay-ingay sobra kanina. And then, ayun na, nakapagluto na ako. So, mabilis lang naman tumaluto. And then, mamaya, ayan. Mabilis lang siya maluto. Ayoko sa ulingan kasi mabagal siya. So, maya-maya, pagkatapos niyan, magluluto ako ng mani. So, magpiprito ako. Kasi <laughs> nagbebenta ako ng mani doon sa tag singko. Diyan nilalagay, sinasabit ko dyan sa tindahan ni ate. So, tatlo na lang yung natitira. <laughs> Nasunog pa nga yun. So, ayun. See you later, guys. <sighs> Ayun, so, gising na si Angelo. Nag, ano na siya, tinimplahan ko siya ng dede. And then, mamaya-maya pakainin ko siya ng kanyang champurado. So, hindi ko pa rin to na ano eh, natimplahan. So, lalagyan ko pa siya ng ano. Hmm, dumadaan ang motor ng kapitbahay, lakas ng ano. Lalagyan ko ng asukal. Hey, good morning.
Good morning.
Ayan kay. Ayan, luto na yung porridge ni Jello. Sabi niya, kaya sinasabi niyang gray porridge <laughs> kasi kulang siya ng chocolate. Pero, yan yung favorite niya. Marunong talaga siya magsubo kapag ito yung pagkain niya.
What you put ingredients at the gray porridge?
Ah, what's the ingredients?
Uh-uh.
Tingnan mo, tinatanong pa niya kung anong ingredients yung nilagay. I put uh, Hero Choco, milk, and sugar.
Huh?
<laughs> You like it?
<laughs>
Mm, so, hindi lang siya yung nagluto nga ako ng lugaw, hindi. <laughs> Sabi ko para sa kanya, pero para sa akin din pala.
Hmm, eat na. Subo, dali.
That's the mom.
Medyo matabang siya kasi kulang sa ano.
That's big.
Mm, go blow it.
That's bigger by bigger.
Yeah, okay, go. Wow, very good. Ayun, tapos nagluto na ako ng mani. Nagsangag na ako ng mani kasi mamaya, yun yung ipa-plastic ko na naman pagkatapos namin. Hindi ako nagsaing ng maaga kasi yun nga plano ko.
Huh?
Mm-mm, mag-porridge lang tayo kasi wala tayong bigas. Oy, eat na, eat na, faster. And then gusto ko sana yung ano, yung malagkit na gabi doon na kinuha ni nanay. Kaya lang inuubo pa talaga ako. So, unti-unti na sana nawawala yung ubo ko. So, kaya tiniis ko na muna, hindi ko na muna binalatan yung malagkit na gabi. Kasi lalagain ko sana yun. Gusto ko sana yun yung almusal ko. Kaya lang, yung ubo ko talaga eh. Mm. Say hi, guys. Hey! <laughs> So, kain muna kami. See you later, guys. Mm. Diyan na naman ang Delo. Hello, guys. Good morning. Mm, yeah. So, ngayon lang naluto yung niluto kong mani kanina. <laughs> Dalawang beses ko na talaga siya sinalang sa apoy. Kasi yung kanina malambot pa. Ngayon naman, mainit pa. So, i-repack ko siya.
What's my what's my image?
Hot.
Hot?
Yeah. I-repack ko siya dito sa plastic na three by eight. Kasi bebenta ko siya ng tig five pesos. Hindi naman siya, hindi siya masyado tumigas. Kaya lang, mainit pa kasi. Pero mamaya pag malamig yan, magka-crunchy na din siya.
Once?
Yeah.
I want to go one.
Hindi, crunchy, not Koko Krunch. The, the peanut is crunchy, hot. Mm, yummy. I like it.
Yo, yo, yo.
I'll put that on your mouth. Okay, that's hot, anak. Huwag mo ilagay bigla yan sa mouth mo kay.
That's I, I.
Okay, pa ko muna to then. See you later, guys. So, one twenty-four p m na ng hapon. Hindi pa kami nakapag... Ay, oh, one twenty-four. Hapon na nga pala. Kakain na ng halian. Nagtitinda ng isda. Hmm, sabi ko nga, hindi ko na i-ano, hindi ko na painitan yung nilabhan ko kasi nga parang uulan. Ayan na naman, oh. Wala nang init. Binilad pa. Sinampay pa ni nanay yung mga nilabhan ko. So, hindi ko na dapat yan anuhin kasi maulan. Masisayang, nagdowny ako. Tapos mahugasan lang din ng ulan. Makain ako ng ano, ng sweet potato.
And then, yung yung baboy ko, hindi ko pa pala napakain. So, maya maya, ay, pakainin ko na lang siya. Ayun, so nandito kami sa ano, sa dirty kitchen namin, dirty kitchen. Nagluluto yung kapatid ko ng baka. So, yung karne ng baka, isang kilo yan, inutang <laughs> namin. Two weeks bago mabayaran. So, siya yung mag, magluluto. So, ang ano niya, ang luto niya ay adobo sa gata. So, alas dos, ah, mag alas dos, one thirty-four na ng hapon. So, ayan, nagluluto pa lang siya ng ulam. Pero, wala akong sinaing. So, hindi ako makapag, ano, hindi ako makakain ngayon. Wala akong sinaing, wala akong kanin. Hey, where have you been? Sewa? Uh, welcome back, guys. Hi.
Hi. Welcome back, guys.
<laughs> Marunong ka na mag-vlog? You know how to vlog? Upload mo yung upload natin sa ano mo, sa sa YouTube channel mo.
Huh?
Oo. You have YouTube channel. Oh, so ayun, ayun nga po guys. So please follow or subscribe Angelo Sugano YouTube channel. Thank you. See you later.
See you later.
Mm, bye.
Bye.